Hello, Mike Test. O na ba? Hello mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Kaping Barako ni Bok, ang paborito nating ah, tambayan dito sa Marilaque. Medyo wala yung mga kaibigan natin ngayon. At ah, ang tatalakayin natin ngayon is ah, tungkol sa may kinalaman pa rin sa insidente ng barilan sa Boso-Boso Antipolo, no? At yung mga post sa social media na yung bumaril pa ang ah, ah, parang bida, di ba? Nakikita niyo yung mga post na yan. So, yung simpatya ng ah, netizen ay parang nasa bumaril, di ba? So, bakit nangyayari yon? Bakit ah, bakit ah, yung simpatya ng netizen ay nasa bumaril? Ganito kasi yan eh. So, kasi yung dalawang bumugbog kasi sa kanya, parang ah, ah, napakayabang nila, di ba? Talagang sinundan yung Fortuner, talagang naghahanap ng ah, away talaga. Talagang napa, lumayo na yung Fortuner, sinundan pat pinahinto. Tapos pinagtulungan nila. So parang alam mo naman tayong mga Pinoy, no? Kung sino yung naaapi, doon tayo kumakampi, no? So yung binugbog na nakaputi, na naka-Fortuner, parang ah, pinagtulungan siya, no? So nakita ng netizen yon na na siya yung naaapi. Tapos, siyempre, yung ah, dalawang bumugbog, parang napakayabang nila, hindi ba? So, yung namatay, namatay siyang mayabang, kaya walang simpatya sa kanila yung ah, netizen. Yun yung ano ko, ah, yung analyze ko, ah, wala akong kinakampayan sa kanila. Ngayon, alam mo naman pag ang isang tao namatay na mayabang, parang buti nga sa'yo, parang ganun, di ba? Kung maalala nyo si Superman, yung namatay sa Marilaque, no? Ah, wala ring simpatya sa kanya ang ah, riders community, no, o yung netizen kasi mayabang siyang namatay. Parang yung sab parang yung simpatya o sentimiento ng netizen is buti nga sa'yo. Parang ganun, no? 'Di ba? Namatay na, nabuli pa, binuli pa ng binuli nung namatay. Hanggang ngayon, o pagkatapos niya mamatay, ang daming mga post na tungkol sa pambubuli sa kanya. So, ganyan pag mayabang kang namatay, hindi ka kakampihan ng netizen. So, nagiging ah, bida ngayon yung ah, pumatay, no? Ah, yung bumaril, no? Kasi sa yung naapi, sa yung nabugbog. Pero hindi naman natin sinasabing tama siya, no? May mali pa rin siya doon dahil ah, ah, nakapatay siya. Pero siyempre nga, yung sentimiento ng netizen is ah, nasa bumaril, hindi ba? Ah, siyempre, hindi ko rin din na may, may pagkakaila, no? Hindi naman sa kinakampihan ko yung namaril, no? Pero ganun din yung una kong impression, no? Kasi parang nayabangan ako sa dalawang bumugbog, no? Na pwede namang iwasan, pwede namang hindi na hinabol, hindi naman sila na ano, gin- nagitgit lang sila. So parang ah, nandun sa Sa bumaril yung simpatya ng ah, karamihan. So wala tayong kinakampihan dyan at ah, yun lang yung nakita rin natin. Kaya dapat pasensya lang sa kalsada, hindi yung sa init ng ulo. Di ba? Kaya lagi kong sinasabi, ah, yung init ng ulo ang papatay sa'yo dyan sa kalsada. Hindi po ba? Kaya ah, malaking ah, lamig ng ulo ang ah, kailangan natin dyan sa kalsada para maiwasan natin nung road rage na ganyan. Hindi po ba? So, ah, yan lang po ang ating maipapayo at ah, sana po ah, matuto na tayo sa nangyari na yan. Salamat po!